Mga bilang chapter 14, 1 up to 45 At ang buong kapisanan ay naglakas ng kanilang tinig at humiyaw At ang bayan ay umiyak ng gabing iyon At inupasala ng lahat ng mga anak ni Israel, si Moises at si Aaron At sinabi sa kanila ng buong kapisanan Nangamatay na sana tayo sa lupain ng Egypto O kaya'y nangamatay na sana tayo sa ilang na ito at bakit tayo dinala ng Panginoon sa lupaing ito upang tayo'y mabuwal sa tabak? Ang ating mga asawa at ang ating mga anak ay magiging mga huli. Hindi ba magaling sa atin na at tayo'y magbalik sa Egypto at ang sanguksapan sila? Tayo'y maglagay ng isang kapitan at tayo'y magbalik sa Egypto. Namang kagayon, si Moises at si Aaron ay nagpatira pa sa harap ng buong kapulungan ng kapisanan ng mga anak ni Israel. At hinapak ni Josue na Man. anak ni Nun at ni Kalib na anak ni Jepon na mga kasamang tumiktik sa lupain ang kanilang mga suot at sinalita nila sa buong kapisanan ng mga anak ni Israel na sinasabi ang lupain na aming diraanan o pangtiktikan ay isang napakainam na lupain. Kung kalulugdan tayo ng Paginoon ay dadalhin nga niya tayo sa lupain iyon at ibibigay niya sa atin na yaoy lupaing binubukala ng gatas at pulot. Huwag lamang kayong manghimagsik laban sa Panginoon ni matakot sa bayan ng lupaing iyon sapagkat sila ay tinapay sa atin. Ang kanyang kalinga ay inilayo sa kanila at ang Panginoon ay sumasa atin. Huwag kayong matakot sa kanila. Datapot tinangka ang buong kapisanan na pagbatuhan sila at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumitaw sa tabor na kulo ng kapisanan sa lahat ng mga anak ni Israel. At sinabi ng Panginoon kay Moises, hanggang kailan hahamakin ako ng bayang ito at hanggang kailan hindi sila mananampalataya sa akin sa lahat ng mga tanda na aking ginawa sa kanila. Aking sasaktan sila ng salot at hindi ko sila pamamanahan at gagawin kita ng isang bansang malaki at matibay kaysa kanila. At sinabi ni Moises sa Panginoon, Kung gayoy, mababalitaan ng mga taga sa sapagat isinampa mo ang bayang ito ng iyong kapangyarihan sa gitna nila at kanilang sasaysayin sa mga tumatahan sa lapang ito. Kanilang nabalitaan na ikaw, Panginoon, ay nasa gitna ng bayang ito sapagat ikaw, Panginoon, ay napakita ng mukhaan at ang iyong ulap ay nakatindig sa ibabaw ng mga yaon. At ikaw ay nangunguna sa kanila sa isang haliging ulap sa araw at sa isang haliging apoy sa gabi. Kung iyong papatayin nga ang bayang ito na parang isang tao, ay magsasalita nga ang mga bansang nakabalita ng iyong kabantugan na sasabihin sapagkat hindi madadala ng Panginoon ang bayang ito sa lupain na kanyang isinumpa sa kanila, kaya't kanyang pinatay sila sa ilang. At ngayon, idinadalangin ko sa iyo na itulot muna ang kapangyarihan ng Panginoon ay maging dakila, ayon sa iyong sinalita na sinasabi. Ang Panginoon ay banayad sa pagkagalit at sagana sa kaawaan, na nagpapatawad ng kasamaan, at nanagpasalangsang at sa anumang paraan ay hindi ariing walang muwang ang may sala na dinadalaw ang kasamaan ng mga ama sa mga anak sa ikatlong at sa ikaapat na salin ng lahi. Ipatawad mo, isinasamo ko sa iyo ang kasamaan ng bayang ito ayon sa kalakhan ng iyong kaawaan at ayon sa iyong pagkapatawad sa bayang ito. Mula sa Egypto hanggang ngayon, at sinabi ng Panginoon aking pinatawad ayon sa iyong salita. Ngunit, tunay na kung paano ako'y buhay at kung paano mapuspos ng kalawalatian ng Panginoon ang buong lupa. Sapagkat ang lahat ng taong yaon na nakakita ng aking kalawalatian at ng aking mga tanda na aking ginawa sa hipto at sa ilang ay tinukso pa rin ako nitong makasampo at hindi dininig ang aking tinig tunay na hindi nila makikita ang lupain ng aking isinumpa sa kanilang mga magulang. Ni sino man sa kanila na humamak sa akin ay hindi makakakita. Kundi ang aking lingkod na si Kalib sapagat siya ay nagtaglay ng ibang diwa at siya ay sumunod na lubos sa akin. Ay aking dadalhin siya sa lupain ng kanyang pinaruunan at ariin ng kanyang lahi. Ngayon nga ang mga amalisita at ang mga kananiyo ay tumatahan sa libis. Bukas ay magbalik kayo at kayo pasailang sa daang patungo sa dagat na mapula. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi, Hanggang kailang titiisin ko ang masamang kapisanang ito na nag-uupasalas laban sa akin. Aking narinig ang mga pag-upasala ng mga anak ni Israel na kanilang inuupasala laban sa akin. Sabihin po sa kanila, ako'y buhay, sabi ng Panginoon. tunayin na kung paano ang sinalita ninyo sa aking pakinig ay gayon ang gagawin ko sa inyo. Ang inyong mga bangkay ay mga bubuwal sa ilang na ito at ang lahat na nangabilang sa inyo ayon sa inyong kabuan ng bilang mula sa dalawang pung taong gulang na patanda na nag laban sa akin ay tunay na hindi kayo papasok sa lupaing ipinagtaas ko ng aking kamay na patatahanan ko sana sa inyo maliban si Kalib na anak na Jepon at niyo Josue na anak ni Nun. Ngunit ang inyong mga bata na inyong sinasabing magiging mga huli ay aking papasokin at kanilang makikilala ang lupain na inyong itinakwil. Ngunit tungkol sa inyo ang inyong mga bangkay ay mga bubuhal sa ilang na ito at ang inyong mga anak ay magiging gala sa ilang na apat na pung taon at kanilang tataglayin ang inyong pagkikiapid hanggang sa ang inyong mga bangkay ay matunaw sa ilang. At ayon sa bilang ng mga araw na inyong itiniktik sa lupain sa makatawid bagay apat na pung araw, sa bawat araw ay isang taon ay inyong tataglayin ang inyong mga kasamaan na apat na pang taon at inyong makikilala ang pagsira ko ng kapangakuan. Akong Panginoon ang nagsalita, tunay na ito ay aking gagawin sa buong masamang kapisanang ito na nagpipisan laban sa akin. Sa ilang na ito, matutunaw sila at diyan sila mamamatay. At ang mga lalaki na sinugo ng Moises upang tumiktik ng lupain na nagsipagbalik at nagpaupasala ng buong kapisanan laban sa kanya sa pagkakatid ng masamang balita laban sa lupain. Sa mga katawid bagay, ang mga taong yaon na nagsipagkatid ng masasamang balita ng lupain ay nangamatay sa salot sa harap ng Panginoon. Ngunit si Josue na anak ni Nun at si Kalib na anak ni Jepon ay naiwang buhay sa mga taong yaon na nagsiparoong tumiktik ng lupain at sinaysay ni Moses ang mga salitang ito sa lahat ng mga anak ni Israel at ang bayan ay tumaghoy na mainam. At sila'y bumangon maaga sa kinumagahan at umakyat sila sa taluktok ng bundok na sinasabi, Narito kami at kami ay aakyat sa dakong ipinangako ng Panginoon. Sapagat kami ay nagkasala at sinabi ng Moses, Bakit sinalangsang ninyo ngayon ang utos ng Panginoon sa ay hindi ninyo ikasusulong. Huwag kayong umakyat sapagkat ang Panginoon ay wala sa gitna ninyo upang huwag kayong masaktan sa harap ng inyong mga kaway. Sapagkat nandoon ang mga amelisita at ang mga kananiyo sa harap ninyo at kayo'y mga bubuhal sa tabak. Sapagkat kayo'y humiwalay sa pagsunod sa Panginoon kaya't ang Panginoon ay wala sa inyo. Ngunit sila'y nagpumilit umakyat sa taluktok ng bundok. Gayon may ang kaban ng tipan ng Panginoon at sa Moses ay hindi nagsilabas sa kampamento. Na magagayon, ang mga amalisita ay bumaba at ang mga kananiyo na tumatahan sa bundok na yaon ay sinaktan sila at nilupig silang hinabol hanggang sa hurma. Amen Lord. Please subscribe, like and share. Salamat. God bless.